Everybody!
Madali ang lyrics mo. 10, 10, 10,
Corny?
Eh di yun na lang yung kantahin mo.
Sige.
Ka na.
Sige.
10, 10, song.
Babatiin mo ng happy anniversary, Pet.
Happy Annie! Happy Annie. Para sa'yo to, Sheila.
Happy Annie, Sheila. Happy. Stay strong.
Kahit kanina.
Oh, my love!
Ako.
Nay,
Itong awitin na to, iaalay sa'yo. Sintonado ba to?
Kahit yung lyrics na ano, grow old with you, kasama ka tumanda.
Oo ngayon.
Kailangan to ako!
Para kay Niela.
Para kay Niela.
Para kay Sheila.
Kantahin mo ng maayos para maiparinig mo kay Niela.
Ka rito kasi.
Kakantahin niya. Tutugtog si Myla. Pakinggan mo maigi.
1, 2, 3, go!
Myla.
Ting ito.
Ah, ang gagawin ko?
Ay sa'yo, sintonado man tong mga pangako sa'yo. Ang gusto ko lamang, kasama ka. Hindi yun. Tumanda.
Ganun.
O, tapos sumayaw kay Niela para matuwa si Sheila.
10, 10, 10,
Yan.
Patatawarin kita pag hindi ka masaya. Bubuhatin kita pag may rayuma ka na. Okay, sarap isipin.
Yan! Galing!
Ng balot, panahin ng tuhod, ikaw pa ng gamot pag sumasakit ang likod. Okay, sarap isipin. Kasama kang tumanda.
Dito ka naliligo.
Sasamahan kahit kailanman.
Excited na ako mamaya. Gusto ko na.
Di mabilang
Ewan ko dyan.
Hindi, lunch.
Isang buwan, umabot man tayo ng 3,001. Naraps pa rin kita.
Diba? Ano yun? Magmukha.
Pagising sa umaga, pupunasan ko pa ang muta mo sa mata.
Okay, sarap isipin.
Shh, mamaya na aligin.
Kasama kang tumanda. Sabayan nila si Sheila, no?
Loves na loves pa rin kita.
I-emphasize mo yung loves, ah.
Uwi ka na, para sa akin ikaw ang pinakamaganda.
Hindi, para sa akin. Para sa
Alisin mo yung parin.
Ikaw ang pinakamaganda. Okay, sarap isipin. Kasama kang tumanda.
Asa na ba si Daniel?
I miss you, need give you my coat when you are cold.
Paano kasi ending yun? Sheila, I wanna grow old with you. I wanna grow.
Pagkatas nun may chorus ulit, tas tapos.
Bakit Tagalog?
Sheila, grow old with you.
<laughs> Sheila, lagyan natin ng pangalan!
Sheila,
Dapat may emphasis yung pangalan ni Sheila.
Josh, ayos na?
I wanna grow
Paano yun?
Wala akong kwenta to si Joshua.
old with you.
Yun na lang yung end.
I wanna grow old with you.
Diba? Ano yun?
Ay, kay sarap.
Tapakan mo na eh, no?
Kay sarap isipin.
Okay, sarap
Kasama kang tumanda.
Ano ba?
Wanna grow old with
Baliw kay Nela.
Pwede naman di ba kasama kang kumanta?
Oo nga. Eh, ang pangit eh.
Diba?
Parang gusto kong iparating na gusto kong kasama kang tumanda.
Kay sarap isipin.
Parang ganon.
Ito lang. Kasama kang tumanda.
Kumanta.
Yun na lang yung lahat na lahat na rin kita.